Turon na kamote. Ayan guys, ito pala yung niluto ko ngayon. Nilaga ko pala yung kamote guys. Ayan, tapos binalatan ko ito at dinurog. Ayan, kita nyo naman. Tapos hinaluan ko ng gatas na condense guys. At ibinalot ko ito sa lumpia wrapper. Ayan, tapos prinito ko guys. Napakasarap, crispy crispy yung turon na kamote. Talagang mabubusog ka nito guys. Super sarap. Tsaka ito naman yung ulam namin sa tanghalian, pakbet. Hindi ko nilagyan ng talong guys kasi inuubo nga si Kyrie. Ayan, napakasarap. Okra, sitaw at kalabasa lang yan. Tapos gisa-gisa, meron na kaming tanghalian at hapunan na ulam. Kain!